Noong unang panahon, sa lupain ng Ehipto, ang mga Israelita ay nabubuhay bilang mga alipin. Sila ay nagtatrabaho sa ilalim ng mainit na araw, nagtatayo ng mga lungsod para kay Paraon, ang makapangyarihang hari ng Ehipto. Ngunit sa gitna nila ay may isang taong pinili ng Diyos, ang pangalang Moses. Isang araw, habang nagbabantay si Moses sa kanyang mga tupa, may nakita siyang kakaiba. Isang palumpong na naglalaglab, ngunit hindi nasusunog. Nang lumapit siya, may tinig na tumawag mula sa apoy. "Moses! Moses!" Ito ang tinig ng Diyos. Sinabi ng Diyos kay Moses, "Nakita ko ang paghihirap ng aking bayan sa Ehipto. Pumunta ka kay Paraon at sabihin sa kanya, pakawalan mo ang aking bayan." Natakot si Moses, ngunit, "Panginoon, sino po ako para harapin si Paraon?" sabi niya. At sumagot ang Diyos, "Kasama mo ako." Sumunod si Moses sa utos ng Diyos. Bumalik siya sa Ehipto at matapang na hinarap si Paraon, hinihingi ang kalayaan para sa kanyang bayan. Ngunit paulit-ulit na tumanggi si Paraon, kaya ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng mga himala. Sa wakas, pumayag si Paraon. Nag-empake ang mga Israelita at umalis sa Ehipto. Ngunit hindi nagtagal, nagbago ang isip ni Paraon at pinadala ang kanyang hukbo sa kanilang pagsunod. Nang marating nila ang Pulang Dagat, natakot ang mga tao, nakaharang ang dagat sa harap nila at ang hukbo sa likuran. Ngunit itinaas ni Moses ang kanyang tungkod ayon sa utos ng Diyos at naganap ang isang himala. Ang tubig ay humati, nagbukas ng daan sa tuyong lupa. Ligtas na nakatawid ang mga Israelita at nang sumubok ang mga Ehipsyon na sumunod, bumalik ang dagat at nilamon sila. Pagkatapos, tinawag ng Diyos si Moses sa tuktok ng bundok ng Sinai. Doon, sa gitna ng mga ulap at kidlat, ibinigay ng Diyos kay Moses ang 10 utos, mga gabay upang mamuhay ng may pagmamahal, pananampalataya at respeto. Bumaba si Moses mula sa bundok na may dalang dalawang batong tablet, isang biyaya mula sa Diyos, hindi lang para sa mga Israelita, kundi para sa lahat ng henerasyon. Itinuturo sa atin ng kwento ni Moses ang isang simpleng katotohanan. Kahit gaano kahirap ang buhay, ang pananampalataya ay makakagawa ng himala. Kapag nagtitiwala tayo sa plano ng Diyos, walang hadlang na masyadong malaki. Kaya gaya ni Moses, kapag natatakot o nag-aalinlangan, tandaan, hindi ka nag-iisa. Kayang gawing lakas ang iyong takot at kayang gawing katatagan ang iyong kahinaan.
Ito ang kwento ni Moses, ang lalaking naglakad ng may pananampalataya at pinangunahan ang kanyang bayan tungo sa kalayaan.